So ayan mga boss. Usapang clutch lining, sa clutch lining mga boss. Pakita ko sa inyo yung pwede nang palitan. Yan, umi-slide na yan mga boss pagka ganyan. Yung wala nang parang, kung pamilyar kayo sa bao, <laughs> sa nyog, kulay bao mga boss, yung brown. Pag wala na, yun, umi-slide na yan. So isa yan sa dahilan. Tapos yun nga, mahinang bumatak, mahinang humatak. Pag hinawakan nyo ito mga boss, wala to sa, ayan oh, hawak pa lang yan. Wala pang feeler gauge yan. Ayan. Oh, wala. Walang clearance siya mga boss. Yun yung isa. Tapos yun nga, yun, tinanggal natin yung one way valve. So yun. Yun yung mga dahilan mga boss kung bakit mahina. No? Kung bakit mahina ang hatak ni Barako. So wala namang ibang ginagalaw dyan. Pag hindi lang talaga kayo tumama, ay di mahirapan. Dadami dadami yung gagawin pero wala namang epekto. So ayan mga boss, hanggang dito na lang.